Ayan po, nandito tayo ngayon sa viewdeck. Siyempre dito sa viewdeck may mga kaibigan din tayong mga aso. Kaya buti na lang nung nakarang araw pumunta kami ng mall ay bumili ako ng mga pagkain nila. Tara, pakainin ko muna sila bago kami aalis kasi pupunta kami mamaya sa ibang barangay. Kaya tara. Kaya ito, ito na yung pagkain nila. Binili ko nung nakaraan. Meron tayong pang puppy, pang tuta, at ito ay pang aso talaga, malaki. Adult, pang adult. At siyempre bumili rin tayo ng pagkainan nila. Subukan muna natin kung kakain talaga sila konti. Silyo ka, Mar?
Ay, hindi ka makita. Oops, dagdagan na lang.
Kunti lang muna na. Ha?
Baka di kakain, subukan lang muna. Dagdagan na lang.
Ayan. Kunti lang muna, subukan na muna natin. Baka hindi sila kakain. Saan sila?
Putot! Huwag mo pagtabi, baka mag-away.
Yung brown.
Oo.
Yan, ito, ito yung kaibigan ko dito sa bundok. Ito yung nagbabantay sa amin dito sa viewdeck pag dito kami natutulog. Ito. Ito.
Alis ka, baka takot. Ah, ayos siguro dog food. Subukan nyo. Aray.
Sabay pa lang tumalikod.
Pa
Sabi niya, hindi tayo magkaibigan. Alam kong lasunin mo ako kung hindi ako kakain.
Kanmat.
Ah.
Haluan mo kasi ng ano muna, ng kanin, para alam
Kanin?
Yan, timangan.
niya kasi hindi sanay.
Ayun nila.
Malay nila kung dog food yan.
Ayaw ng aso, kaya ito na lang ang kakain.
<laughs>
Oh. Hindi nila alam kasi yan eh. Dog.
Hindi nila alam.
Baka alam nila, lasunin sila.
So yun yung naalala namin eh, yung mga ibang aso na hindi talaga sanay sa dog food.
Doon sa ano? Doon kay Tatay Rone, ng mga aso doon. Kumakain sila. Ayaw nila.
Di, al pag na, aluan siguro na kanin yan, pag matikman nila kakain na yan.
Putot.
Hanggang dalawang isip eh.
Hmm.
Haluan ng kanin ko.
Di ba yung ano dati kinakain nila, yung dinala no?
Hmm. May isang sako.
Hmm, naubos pa nila.
Yung isa, bigyan mo isa. Yan, pamatikman niya yan. Dagdagan mo. Yan. Yan, tinikman na.
Kumakain yun, sipot.
Oh. Ang hindi kakain, magugutom. Hmm.
Nag-vitamin na binikali.
Mm. Mm.
Sige lang ganun sa buntot mo, ay kumain. <laughs> Tataka siya. Sarap ng kain niya na. <laughs>
Mm.
Ayaw, ayaw niya sa amoy siguro.
Ah, gusto mo yung pang papi, no? Gusto mo pang tuta, no?
Kumakain yun. Kasi yung pagkain ng pusa kinakain yun.
Yan.
Yun ano.
Ayaw itim.
Lati puto tama na yung tao.
Hmm, ayaw ni Putot.
Mm. Good. Good.
Naamoy niya pa lang, ayaw niya. Mamaya, kanin ka na lang.
Diyan na ilagay.
Oh, sumunod kayo. Ah, kumain din.
Ay, din, inano din niya. Hmm. Hindi marunong.
Oh, tikman mo kasi. Ayaw niya magkatabi sila doon. So ayan, kumain na po mga ka M G oh.
Sabi siguro, bakit kinakain ako ng bato?
Baka mag-away kay
Oh, dapat sabi ko magkalayo eh.
matapang kasi nandun kala tatay.
Roger.
Hindi din. Yung isang itim din na kapatid din niya.
Uh.
Matap
Ito, magkapatid ko kaya?
kay Tatay Roger. Nandun sa ano, kala tatay na isang itim din na malaki ganyan. Malaki pa dyan.
Hmm.
Tama na to? Dalagan pa. Tama na kasi maano sa tiyan nila.
Sa akin.
Baka maisuka natin, maalsa yan. Kunti lang yan.
Ano yun eh, sa tiyan, kaya?
Hindi dinadamihan pag dog food.
Kakalat. O, yung isa, sarap na sarap oh.
Ito aso ni Kuya Joel. Tapos kagabi yung brown, umuwi na.
Hmm.
May mga aso maka dito mga ka-M J.
Pumupunta lang dito.
Kagabi pinakain ng kanin. Oh, tapos tubig.
Ito boy, tubig boy.
Nagustuhan niya pala oh. Ayun oh. Sunod agad.
Ayaw niya magtubig.
Hindi rin sanay sa tubig, no?
Masipag din yan, sumasama ta.
Hmm.
Dito sa baba.
Maganda.
Ayaw nila uminom ng tubig.
Maganda may kasama, no? Maano na may.
Ito, to, tubig.
Naubos niya.
Buti kumain ka, gugutumin ka talaga.
Hmm, chiba na po siya, ah, mga nasi kaya bipar. Yung manipis kunti dyan.
Imported kasi yun. Kaya makanya. Pwede ka.
Kuya, i-ano nyo na yung mga ano, para pagkatapos ng kape, pack up na tayo kasi ang ulan.
Ha?
Nakagising nga ila.
Baka wala na yun.
Nakagising na.
Oo, oh, nandyan na si Kuya Justin sa ano.
Ah.
Lumabas.
Ayan, ayan lang uminom ng tubig. Di sila sanay uminom ng tubig. Lalo na yung tubig. Lalo na yung tubig malamig, no?
Hmm.
Dito, malamig yung tubig.
Umiinom talaga yan pag yun, sobrang pagod na sila.
Pag mainit siguro. Yan, mabuti na lang kinain nila yung binili natin na dog food.
Naamoy pa.
At least alam natin na kakain sila ng dog food. Mamaya uli kasi mamaya mag-almusal din kami. Pag may mga sobra kami, eh, papakainin din sila. Yan, Putot! Yan, mabait to si Putot! Yan, yan ang mga, ito yung mga bantay namin dito sa viewdeck pag dito kami natutulog. Sila dyan, dyan, dyan din sila sa upuan natutulog. Pag may mga kunting kaluskos lang ay tumatahol sila agad. Yan. Yan, mabait to. Mabait to si Putot. Yan, mabait to siya.
Dami pag. Paan? Magamit, magamit sila. Wala sila kaya mamuti mo na magbalasenas.
Wala na.
Nang nagpiras kami pero bumaba kami doon, nahilo ako.